Brum Brum Brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kasi naaawa talaga sila, walang at least man lang makatulong tayo sa kanila ngayong gabi, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go! Dito na tayo, mga kabrum brum, bibili tayo ng pagkain. Let's go!
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee eh. At may 1,000 pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti, mga kabrum brum, nakabigay tayo sa kanila. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain. Let's go!
Na doon sa tatay, mga kabrum brum, ibigay na natin tong pagkain at saka pera. Let's go, mga kabrum. Dito siya, mga kabrum. Let's go! Let's go, mga kabrum, bigay natin pagkain at saka pera kay tatay. Let's go!